Alam nyo guys, kaming mga Ilocano, ito talaga yung pinaka-favorite naming mga ulam. Ito ay isang klase ng dinengdeng na may labong, talbos ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa, saka saluyot. Tapos may pritong bangus. At ito po yung ating bulaklak, talbos, saka yung ating saluyot, tapos yung ating labong. Bali, tatanggalin lang natin yung tangkay ng ating bulaklak, bulaklak ng kalabasa. Yan, bali ibubuka lang natin na ganito. Tapos, ang susunod natin gagawin, ituturo ko rin sa inyo kung paano maghimay ng talbos ng kalabasa. Ayan, ganito, babaliin lang natin siya tapos hihilahin natin. Makikita nyo po yung parang fiber po sa talbos ng kalabasa. Pag hindi po kasi tinanggal yan guys, pwedeng magaspang po yung ating talbos ng kalabasa. So, ang gagawin natin, bali tatanggalin natin yung pinakabalat niya. Ayan, ganyan lang po. Tapos ito yung dahon, ganun din, babaliin mo lang yun sa dulo tapos hihilain mo. Matatanggal yung kanyang pinakamatigas na part sa kanyang balat para hindi po siya magaspang. Yan. Bali, ilukot lang natin para matanggal yung mga balabalahibo niya. Guys, pasubscribe naman po sa ating channel. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago upload natin mga video. Yan guys, ganyan lang yung paghihimay. At itong saluyot, madali lang po. Bali, tatanggalin lang natin yung kanyang pinakadahon. At ready na tayo sa ating pagluluto. Sa ating kawali, yan, maglalagay lang ako dito ng 3 baso ng tubig. Tapos maglalagay ako ng luya. Maglalagay din ako ng sibuyas. Tapos ilalagay ko tong prinito kong 3 pirasong maliliit na bangus. At hindi mawawala sa dinengdeng yung ating bagoong, boneless bagoong. Tatakpan natin. At antayin lang natin siyang kumulo guys. At ito na nga, kumulo na. So, ise-set aside lang natin. Tatanggalin lang muna natin. Ang purpose nito ay para hindi siya madudurog guys. Bali, itong labong pala na ilalagay natin guys ay pinakulo ko muna ng mga kalahating oras. Tapos piniga ko. Yan, para matanggal po yung kanyang pakla.
Bali, hindi ko na nabidyohan dahil hahaba pa yung ating video. So, ipapakulo lang natin yung ating labong ulit. Yan, follow up lang sa kanyang pagkaluto. Pero pinakuluan na natin to kanina guys. Yan, ilalagay na natin yung talbos ng kalabasa natin, saka yung ating dahon ng saluyot. Yan, bali haluin lang natin. Tapos titimplahan ko ito ng asin. Yan, konting asin lang guys kasi may bagoong na tayo. Konting seasoning powder. Tapos maglalagay ako ng kaunting vetsin para mas lalong masarap yung ating niluluto nating dinengdeng. At ito, hinuli ko tong bulaklak ng kalabasa guys dahil mabilis lang ito maluto. So, huli ko nang nilagay. Yan. Mas masarap kasi itong bulaklak ng kalabasa pagka half cook lang yung kanyang pagkaluto. Okay, babalik na natin yung ating prinitong bangos. Yan, ipapakulo lang natin to ng kahit mga 5 minutes lang guys or 10 minutes. At ito na nga, luto na yung ating napakasarap at favorite naming mga Ilocano. Ito ay ang ating dinengdeng. Yan, subukan nyo to guys at talagang napakasarap ito. Okay, thank you so much and God bless.